So ayan guys, welcome back po ulit sa aming YouTube channel yan, Team ano, Team Bukid.
Timin.
Kami ang Team Bukid.
Hindi na dragon fruit.
Hindi, meron naman may Team Manila.
Kasi may Team Manila sila Ate Joanne. So ayan guys, maghahunting tayo ng kalumpit. Tignan natin kung may bunga or baka nargrag na lahat, nahuli na naman tayo kasi pinagkakalumpit ngayon. Tara guys, samahan niyo ulit kami sa panibagong episode na to.
Tara.
Tara na.
Alright na.
Yeah.
Kung doon na kayo nagdaan,
Saan po?
dito sa kabila.
Doon sa kabilang sap ay kan?
Sabihin mo yung, yung kalumpit.
Bago na tawid dyan sa kalumpit dyan.
Yung sa kalumpit, kuya? May il- may tubig po dyan?
O, dito ban doon banda sa taas, mababaw pagtawid.
Dito po ay.
Saan po kami magdaan?
Lalim ata dito.
Ay, wala pong daanan?
Saan po kami magdaan ay? Saan po ang daan?
Oo, oo. Ha?
Saan po ang daan?
Doon sa kabila. Sa kabilang sapa.
Doon po kila... Kila... Ventura pa, yung daanan?
Oo, oh, yun, yung kabila na yun.
Ah, doon talaga.
Bago matawid dyan, may kalumpit dyan. Dami daw yan dyan, sabi ng bibot eh.
Wala pong magalit dyan?
Wala eh.
Baka may maghabol po sa amin.
Ah, wala na yan.
Parang may bahay yata dyan sa kabila.
Doon man yung bahay niya, no?
Ay, kuha mo ka dyan, Chavez, dyan.
Doon yung bahay niya, no? Sa kabila, oh.
Malinis po kaya yung daanan dito?
Pagdating masukal naman dyan, no? Di ba parang gintaniman nila lang na pier yan dyan? Ano yung may bayog dyan, may tawian daw dyan, eh.
Oh, magsakay tayo, ante.
Kasi ayaw na namin magtawid doon na yung ang daan ay kila Boy, ano, Pogi.
Boy Pogi.
<laughs> Kila Boy Pogi.
Joke lang yung...
Natakot kami, apat lang kami. O, ayan guys, update dito sa ating tricycle.
Kung tatarto.
Napalagyan na natin siya ng carrier. Ayan, may logo rin tayo dyan.
Inay pa, dito pa man tayo, may lasin dito tayo.
<laughs>
At sa sasakyan.
Okay.
Dragon Fruit Lady,
Tsaka, ito yung harap.
parating ng bayan niya.
Hmm.
Kasi yung papel.
Napalagyan na rin natin ng ganito.
May papel na yan. Huwag na rin, hindi.
Hmm.
Yung kasarap dito, oh, kasi walang daanan.
Nala may puti.
Ha? Saan daw dito yung matibagantay?
Hindi mo.
Yan?
Basta yung tibag daw dyan.
Ayan yung kalumpit, oh. Ang tibag
Ayan guys, nasalubong pala namin si, si Boy Pogi dyan sa kalsada.
Okay.
Buti hindi nakainom.
Magsunod lang ako kung
Sabi niya, magsunod lang ako. Oy, wag ka na magsunod. <laughs> Baka magtakbo sa Antiligaya.
hindi mo tignan ko.
Apat tayo, isa lang siya.
Hindi niya naman tayo nakilala eh at hindi naman las, hindi naman nakainom.
Oh. Hindi siya nakainom kaya medyo matino.
Hindi niya tinag, Teng, I love you!
<laughs> I love you, Ligaya ngayon.
I love you.
Jeje, mahal kita.
Na?
Ah, wala na.
Wala. Ha?
Pwede ko na na, wala na.
Sigsabi?
Hindi na dyan.
Ito pala, oh.
Hmm? Hindi ko manargigan.
Hindi dyan eh, ganon, may may siya.
Hmm, makita mo ino nang isip. Hmm.
Ay, di eh.
Madiig ta. Ay kumasawan.
Hindi ah. Inubos na ata ni Boy. Kunana. Baka binenta niya na sa bayan. Wala rin nahulog sa tubig.
Wala nga, walang bunga. Pero sabi ni Kuya kanina kadami.
Walang. Mm-hmm.
Hindi ah, siguro nakita na.
May buso, naglaos na.
Hmm. Mayo maminan.
Naudi tayo man ah.
Hmm. Naudi tayo manaw.
Madi na mo ibagbaga.
Try natin kaya kay Kwan.
Ayan guys, nahuli kami, naragdrag na pala lahat. Wala nang kabunga-bunga yung puno.
Bunga ko manam. Nagbunga na kumato makita mo bunga.
Oo, kasi dati ante na marami pang mga pula-pula.
Saka dito, oh, makita mo na
Hmm. Kita mo.
Ngayon maski isa walang ano.
na may pulahan.
Bunga wala.
Dapat pala naniwala tayo.
Maghanap tayo ng ano,
Gusto ko kumati na hindi ko tayo.
Dapat pala naniwala
ng
Wala na eh.
tayo kay Bay Pugi, no?
ibang puno.
Wala nang bunga eh. Wala na.
Minsan naman kasi hindi magsasabi ng totoo yan.
Oo. Hindi, hindi kati, katiwala. Pero ngayon naniwala na tayo.
So ayun mga kadragon, wala kaming nahanap na ano, nakalumpit, naibusan. Magpunta na lang kami sa ano, magtingin kami ng mauulam. Dito kami magdi-dinner sa bahay. Kasi kawawa naman ako guys, wala akong kasama magkain. Lagi akong walang gana magkain.
Ayaw may walang bawas yung kanyo. <laughs> Walang bawas.
Para naman ano, marami-rami akong makain kapag may kasama.
Tipid sa ulam, tipid pa sa pira.
So ayan mga kadragon, ang nabili nating isda ay ano, galunggong. Galunggong yan, di ba tayo na malaki?
Oh, pangalan ko ito sa muni.
Oo. Tinatawag niyong salmonete?
Oo.
Hmm.
Saan galing itong kamuti nung sila pa?
Hmm. Tapos mag-alaga tayo ng ano, ng kamote, yung maliliit. Ito isisigang lang natin tapos ano, yung isa iihawin. Shoo! Kaya lang wala kaming mahanap na ano, talbos ng kamote or pechay. May nakita kaming talbos ng kamote. Yung isa naman puro butas. Yung sa kabilang tindahan naman, panat na panat. Wala kang mabiling matinong ano dito eh. Gulay. Mga kadragon, habang maaga pa, maglaga muna tayo ng kamote. Pangkape. Baka di na tayo makakain yan.
Aray ko. Hindi naman makakakain ng marami.
Oh, nagkaroon na ng tao dito sa likod. <laughs> Ikaw lang mag-isa dito. Karaming gatanong sa akin pag kuwan. Mag-isa ka lang sa bahay niyo, hindi ka natatakot. Pag sa gawain.
Kaya nga. Narinig ko din yun eh.
Kahit si Kaid na rin naman eh.
Nagtanong din sa'yo?
Mag-isa ka lang dito? Makalakas ang loob mo. <laughs>
Bakit po? Kamo, bahay po namin to ah.
Eh, hindi po, kasama ko po si Mama. Sabi ko rin eh. Pag may gatanong sa akin, kasama ko po si Mama pag gabi.
Pag yung iba na yan, takot eh na.
Oo. Hindi man ako natakot.
Ikaw na. Ikaw nasanay na eh. Nasanay na. Pag mainit.
Kapag brown out dito ako guys, natutulog sa ano, diyan sa may duyan. Yan. Kasama ko yung mga aso.
Oh, may, ban may bantay ka naman pala eh.
May bantay ako, apat na aso.
Wala na kami paghigaan mamaya gabi ah. Na mahangin. Inakabit na yung plywood nila mo.
Oo, ano din kalisa, ringarap sila ko.
Hanggang ngayon, takot ka pa rin?
Hindi na rin. Hindi kagaya nung na mal mal
Ah.
Masanay ka din.
Siyempre nung una eh. Siyempre nung una lang kasi kon ka.
Oo.
Sarap pa nga ng tulog ko. Sabay, minsan sabayan pa ng alulong ng aso eh.
Mabigay no ka, mabigay no ka
Ah,
Ayun daw si Peng,
dito.
pag gala lang.
sinabay. Nasabayan daw.
Oo.
Alas tres pa, tingin ako ng oras, two fifty-nine.
Pagpalaman ikaw?
Hindi.
Nag-alulong yung aso.
Hindi palaman?
Kung alas tres, kung may galulong, may gising na rin siguro yun. Yung mga early birds na matatandang nagigising ng maaga. Ante no? Alas tres.
Alas tres, nagigising na ako.
Kaaga mo na rin magising.
Kala mo may estudyante eh, no?
Ano ka, may estudyante?
Hindi na makatulog oh. Uri, ano pa.
Ganun daw pag matatanda na, Peng.
Basta ka, awanay.
Pag nagatanda na ante, no?
Mm.
Hmm, ganun no.
Basta tarak manok awanay.
Gising ng tao.
Maranasan yung tumot. Ano ba mabakit kayo? Kasi kaya kumain ko. Kaya ko sa dami ko ng lalagay ko bakit kumain ko.
Totoo pala.
So, ayan mga ka-dragon, pagpasensyahan nyo na lang yung aming mga vlog-vlog dito sa buke dahil talagang ano, nahirapan kami mag ano, content.
Outfit, outfit.
Doon sana tayo sa dagat.
Ah, dagat! Oo. Sino gusto mag-drive?
Gusto mo mag-alimasag, ante?
Oo eh.
Tatayo lang man kung kasama sana natin si Kuya Dan eh. Pag-uwi ni Kuya Dan, magsabi tayo kay Kuya Allen. Mag-alimasag tayo. Nag-invite sila eh, kaya lang tatlo lang man tayo. Hindi man magsama yan oh, si tita. Matakot magbangka.
Kwarto kayo ganun, makunan nila.
Hmm, bago na yun?
Bagong linis?
Naka-lipstick ah.
Ano ba, oy?
Bagong linis.
Manok.
Mm-hmm.
Binabad ko.
Manok, manok.
Manok, manok, manok. Yung binigay natin sa akin na ano, gimbabad ko eh.
Ay, ay. Chicken inasal yan, ante. Chicken joy. Pero kung ito na lang kang karabasa ka rin.
Gusto niyo magkape?
Ay, ako hindi. <laughs>
Gatas.
Magpainit ako.
Ngayon, tipid ang kapit asukal sa bahay.
Ay, kung kami, wala.
Bakit? Ay, wala sila.
Mainit. Hindi, may, at saka mainit talaga.
Ah, mainit kasi.
Isang beses na lang sila magkape.
Kahit sa bahay, wala siyang
Oo.
Hindi katulad dati na kada dalawang araw, bili kami ng kape.
Pero kay Kuya Dan, walang mainit-mainit.
Ay, walang mainit-init.
Narap kwa, basta kwa, bigas.
Hmm? Wala niyo balong kung na ano ah?
Kahit sa Uncle Marseng, walang mainit-mainit.
Wala eh.
Basta't adik sa kape, no?
Basta nga daw. Won, basta adik sa kape.
Pero ikaw pa yung ganun pa rin?
Umaga hapon pa din.
Umaga hapon pa rin.
Pero sa tanghali wala ah. Antay.
Ako rin dati nasanay na ako yung umaga at hapon eh.
Ano ito? Ano natin sinigang?
Oo, umaga at hapon. Ngayon, isang beses na lang sa umaga na lang.
Pabilog ang hiwa niyan.
Kasi baka mabate.
Guys, may napapansin daw si Auntie Pasing kay Auntie Ligaya. Ano yun, Auntie Pasing?
Ah?
Ano yung napapansin mo kay Auntie Ligaya?
Yun nga. Pumimpintas.
Aba, kumikinis.
Puminpintas? Naga? Nagakinis? Nagakinis daw yung mukha ng Auntie Ligaya.
Kumikinis ang mukha.
Auntie, i-share mo naman kung anong gamit mo.
Reveal na, reveal! Reveal!
Oo, Auntie. Naga-blooming ka baga.
Oo. Tapos parang nagkan ka bagante yung parang nagkan pa yung mukha mo.
Nagbinat yung mukha niya, no?
Oo, hindi na yung katulad dati na kon talaga.
Nagtaba.
Anong ginamit man, te?
Brilliant!
Ah, brilliant.
Brilliant?
Baka naman, Miss Glenda.
Brilliant, ante?
Pwede.
Kojic Brilliant nga, di ba?
Oo.
Tapos?
Ah, tapos,
Wala na.
Ah, meron pa nga eh.
yay! <laughs> Meron pa ata, walang cream?
Wala na.
Meron yung ano, sunscreen.
Yun, ante.
Na brilliant.
Nagbili din niya.
Ano? Wala ka lang yung binabili niyo yung ganyan.
Yung sabon lang tamo kanti ligaya, tamo nag-blooming.
Sabon lang sa akin.
Mag magpabili ka ng ganun, ante?
Sabon man lang sa akin. Hindi ah.
Isang daan yun.
Isang daan lang yaw.
Hindi naman ako nagbili ng pangbalat.
Oo, yung sabon lang na ganun.
Nagahan, alam mo, ante, sabi niya naganda siya sa pagpunta ng Batangas. Ah, diyan ka. <laughs>
Meron na kaagad dyan na biling isang outfit. <laughs>
Wala nga.
Hindi ka siya?
Hindi kakipot-kipot.
Nauna tong pangkuan.
Okay, kape-kape tayo.
Merienda at magkape.
Mainit yata.
Oo. Antay ko na.
Baka malunag.
May kape. Hmm.
Magkape ang gustong magkape.
Na. Kaingin ng aso ah. Ba't ba't
Maaga pa naman para mag, ano tayo eh.
Hindi ako magpan.
Hindi ka magkape?
Maghapunan.
Kain na ako ng kamo. Ante, istos nga. Ante.
Gatas lang sa akin ah.
Hindi ah.
Pero marami-rami.
Dito kami magdi-dinner sa labas.
Yeah, merienda muna tayo.
Merienda tayo mga ka-dragon.
Ikaw di ayaw magkape?
Merienda ng kamote. Nilagang kamote.
Nagpapawis na naman ako.
Mm, sarap.
Kaya nga.
Itong masarap yung maliliit.
Tsura niya pa lang, oh. Sarap.
Matamis. Ang kamote ante na habang gatagal na gatamis.
Mm.
Parang Santiligaya habang natagal na kinis.
Yeah!
Yun.
Yay!
Nagakinis ang lola niya.
At saka nagkalaman kunti yung kanya na. Nagkambok yung dito niya, oh. Sana all.
Abango.
Kaya makapangal na kulong ah. Ito ng kamote.
Isa lang eh. Kainin mo.
Dalawa na ito sa akin.
Na. Pilit pa naman ako.
Maya na tayo magkain. Aga pa naman.
Baka matulog pa na naman tante, ah. Wala na, hindi na makakain na. Nakakain na ako ng tan.
Ayun guys, pasensya na kung maingay kasi may nagbe-break in ng ano dito, makina. Tapos may mga naglalaro ng basketball dito sa plaza. Hanggang gabi na yan.
Oo, eh.
Yung bricken. Kung magluto ta sana tayo, doon tayo magpunta oh. Sa gabi.
Doon tayo sa taas nila.
Oo, sa gabi.
Na?
Mabalin. Kung magkain tayo, magpunta tayo dyan oh, gabi.
Hindi pa nga ayos, makalat pa yung taas na yan.
Oh.
Hindi pa ata tapos yan?
Hindi pa nga.
Pintura na lang naman. Siguro ano na lang din, isang araw na lang nila.
Yan, kalawang magitan na eh.
Ayan pa, oh, tanggalin po yun. Wala ko pinturaan na, kalat kami.
Ang kalaking maliit.
Abot tayo ng gabi sa banda. Ito mo na huli ng Frances.
Ha?
Frances. Yes.
Tignan natin itong taas ng kanilang terrace. Ang dami pang kalat. Hindi pa siya tapos, pipinturahan pa.
Pulot na? Eh! Eh?
Matambayan mo lang to kapag ganitong oras, kapag hapon. Kasi mainit dito eh. Ano yan, te?
Ay.
Papaya?
Kala ko nga mangga. Kaya sabi ko na pulot mo ka, kahuhulog lang.
Kala ko rin mangga kanina eh. Masarap yan malutong.
Hmm.
Namukha cute na mangga. Ay, ano, papaya na pitas niya doon. Sa tanim ni ate. Oh, nag-ariwalas na itong ano, aratilis.
Nakasingaw.
Naputulan na namin.
Nasingawan.
Ayan guys, ito ng ating sinigang na salmonete. Kala ko kanina ay sinabi mo ante, salmon.
Salmon.
Salmonete wala ang tawag niya.
Salmon. Sabi ko nga kay Auntie Ligay, parang hindi man galunggong to, ante. Parang iba man. Ay daw tawag niya pala salmon kwan.
Salmonete.
Oo.
Ilagay na natin ang tarong. Tarong ni Carla. Umabot na kami ng gabi. Alas, ano oras na ba?
Seb, mga kwan siguro, six forty.
Oh, six thirty-six.
Ah, six thirty-seven.
Bali, busog pa naman kami.
Nagkape at nagkamote.
Yan, grabe pawis ko eh.
Kaya nga dyan, oh, maglaki ka dyan. Oh. May apoy.
Mm, haggard na ang lola niyo.
Ay, nako. Nantok na sa tipis eh. Talagang expired na naman, pa-expired na naman mo tayo.
Expired ka na naman, antay? Nakaldag ka na naman. Ayan, kain na na. Kain tayo dito sa labas. Yan, magdi-dinner date kaming apat.
<laughs>
Uh, samahan lang nila ako.
Sasama lang namin si Kwa. Si Peng.
Kaya ilang araw na akong hindi kumakain. Charot. <laughs>
Kami nga, kain ng kain.
Wala, kwan daw siya pag nag-iisa siya, diet. Itlog lang.
Ano lang, itlog-itlog lang. Laga, ganun.
Oh, sarap oh.
Sarap oh. Ano? Anong tawag? Ay, bulog. Galing sa karayan. Sa ilog.
Ilog. Libre.
Oh, sarap ng ating sinigang. Mm, malapot-lapot ng sabaw.
Ama, salamat po sa mga biyayang pinagkakaloob niyo sa amin sa araw-araw. Maga't po na itong lakas sa paglilingkod sa iyo.
Opo. Opo.
Hinihiling po namin lahat sa Panginoon si Kristo. Amen.
Amen.
Amin.
Kain
Kain
Kain tayo mga
tayo mga
tayo mga
ka-dragon.
ka-dragon!
ka-dragon!
Na, ipunggo ma.
Mga sir.
Ano ante?
Mag-dinner tayo.
Mga sir.
Simpleng ano, hapunan.
Sarap sana mag-igop ante.
Ano ang kutsara?
Nga may mangkok sana pala tayo, no?
Pwede na siguro yung baso?
Kunin ko nga to.
Oo.
Mag-igop ako? Ayun na yung kape ko.
Mag-igop ng sabaw, kainit na nga.
Kainit.
<laughs> Ako, oh, grabe.
Paano ka ako?
Kasarap maligo eh.
Sino mag-igop?
Kaya naghilamos lang ako.
Hindi ako mag-igop. Igop sabaw.
Mamaya maghugas. Para sa limutin tarupa.
Hmm. Kuha na kayo. Na.
Ini at siguro may kutsara ko.
Maghugas pa lang eh mamaya.
Lusin ko na yung sabaw. Bahala kayo.
Dami-dami.
Hmm.
Simpleng maubos mo yan. Ha? Hindi makagat ang ane.
Hmm, kasarap.
Di ko kasi isuot yung ngipin niya.
Suot na.
Ad-ad na.
Wala lang wala akong makain.
Oo.
Hindi makagat ng matigas.
Sarap ah. Sakto lang yung asin. Hmm.
Kung matabang magpatis kayo.
Ano lang.
Mainit.
Hmm.
Mm-hmm.
Ako na.
Hmm, nagkuha kayo ng ka.
Alamin ko nga ito. Kuha nga ako ng galam. Ay, galunggong. Ante, hatian mo nga konti dyan sa dulo. Dito, oh.
Mainit kahit, kahit dito kami sa labas na kumakain, mainit pa din. Walang kahangin-hangin. Yan, di pa natin alam kung kailan makakauwi sila ate.
Ay, kala ko ngayon Martes.
Ano ko?
Hmm, sarap ng buno. Buno.
Sabi ni Balong, ay, Eunice, ngayon daw sila mag-alis.
Nasa murong sila.
Nasa murong sila?
Basta alak kaya. Hmm, ayun.
Wala, naudlot yung ating ano eh.
Pati ni,
Kalumpit.
Kalumpit.
Inubos ni Boy Pogi.
Dalawang puno yung pinuntahan namin.
pati ni Nora, kanto ada ni Murong.
Y- yung pangalawang puno na pinuntahan namin, wala ring bunga. Ay, may bunga pero ano na, na ubos na.
Balaos na.
Wala. Nahuli na naman kami.
Ikaw ba naman tabi lang ng kwan eh.
Andun ngayon sila Ate Aisa sa Morong. Sila Ate Joanne.
Kalaki man to. Yung maliit lang. Ano to? Bukto.
Wala, daming mapasyalan ni Yang Yang.
Mm-hmm. Ngayon lang yata magpunta si Yang Yang doon.
Oo eh.
Bago si Bilay.
Hindi.
Hali.
Ay, Kuya Billy nakapunta na nun.
Yung nagpunta tayo sa Quezon nung kanay.
Hmm.
Mm.
Kailan?
Yung kila...
Nagpunta yung Quezon ay.
Hindi.
Wala sila.
Wala, hindi natin kasama sila eh.
Hindi.
Ano ba kaya?
Nung nag-ano.
Bagyo? Ay, hindi pala nagdaan doon.
Ay no. Hmm, hindi pa nanganak.
Ali.
Yata.
Hindi pa siya nanganak noon.
Oo, nagpunta sila ay.
Yung nagpunta tayong windmill.
Ay, oo.
Di ba kasama natin sila noon?
Mm-mm.
Saan ba, saan ba ang kwan natin dati?
Kasama. Ruta? Parang doon ata eh.
Pabagyo? Oo, pabagyo tayo noon. Yung di nakapunta sa Antipasing kila ate.
Mm.
Yan.
Kasi nasa kon yung si Alex.
Mm.
Oo.
Mm.
Pabagyo tayo noon. Nung ano sila ate. Yan yun, sanay na rin maggala eh.
Talo niya pa tayo na yun siguro.
Ten months pa lang, madami na rin napupuntahan.
Hindi kaya si... Hindi sila nagdaan kanilang niya.
Siguro si Papa guys, ano, sa June pa siya makakauwi. Doon muna siya kila Ate Joanne kasi nga, ano, para,
Maasikaso. May mag-asikaso.
Mm.
oh, kasi nga, ano, pabalik-balik nga siya doon sa clinic.
Na.
Eh dito, wala naman nagsha-shockwave dito. Eh paano pag sinumpong siya, di ba?
Hindi makagat kayo.
Mas magandang nandoon na siya para mabilis na lang.
Mm-mm. Eh!
Kaya lang problema kay Papa, napapauwi na, gusto nang umuwi. Wag na daw ipat wag na daw ipatanggal yung isa, yun nga yung malaki.
Namiss na talaga dito. Ay, yung maliit na tanggal na.
Mm.
Bakit yung malaki ang inuna?
Ay, maliit ang ino niya.
Maliit.
Bakit? Yung malaki sana ay inuna.
Tanungin mo sila eh. Ayun kasi yung gasakit ante, kay yung maliit, yung nagabara sa ihian niya. Yung isa, malaki, pero hindi naman siya gabara.
Mm.
Parang, pero papunta na rin doon. Kaya hindi niya pa ganong, mm.
Mas maganda ng kwanin, no?
Total, andun naman na siya.
Mm-mm.
Kamala dito.
Mm. Pag sinumpong siya dito, luwas na naman siya.
Oo.
Tawid dagat pa naman pag kwan.
Mm. Yun talaga mahirap dito sa amin, yung ano, yung hospital.
Kandi. Kung makagat yung karne, paano ako mangan?
Mangal.
Ga?
Wow, ayun, gayat-gayat yun.
Pirsa-pirsahin mo.
Ha?
Pirsa-pirsahin mo na, lunok ng lunok, di ba?
Hmm.
Kung wala kang ngipin. Hati-hatiin mo na, o di lunok ka ng lunok.
Ba't kasi binigyan kayo ng ngipin, hindi nyo suot magkain. Tatag, reklamo kayo, madi yung mga ngal.
Buwan.
Tumuro mo.
Tilmo naman, ano, sumurot.
Kakanin.
Ang aming nga pustism, tilmo naman.
Kanin, ante.
Hmm. Kaya ako, ako nga.
Itip yan.
Bakit? Si Gigi ginasundo na ng pamangkin niya. Makasususun sa manan. Sapa iya.
Kanya, nag-aiyak yung pag-alis ako. Makita lang daw ni nanay, gatulo yung luha niya.
Parang ikaw na yung nanay niya eh, no?
Mm.
Baka hindi siya magkain pag wala ka. Ayaw niya rin nga rin magsama sa'yo.
Kaya nga. Pag dinasama ko eh, ayaw niya manggarod.
Gaya ni Eunice.
Wala, kasarap.
O diba, marami akong nakain ngayon.
Hindi nakapansin kay nanay, kay mama niya kung kung diyan.
Sulitin mo na ngayon yung kain mo.
Kaya naman magkain kasi kung wala kang kasama.
Hmm.
Dahil nga ako, marami na kain ngayon sa bahay namin, ha? Mapakain.
Ako gasabay kay Johan eh. Kay Aking. Kain. Mm-mm.
Ang tutugol power.
Wala isang tupasin oh. <laughs> Yung isa dyan, wala pa. <laughs>
Bahala kayo dyan eh.
Wala.
Sana all prep.
Ang sarap ng sabaw eh.
Kaya nga.
Ba't kaya hindi ako ganong nagpawis?
Kulang ka sa tubig.
Hmm.
Ganun daw yun.
Hindi ka man nag-inom danaw.
Mm.
Hmm? Sapa na.
Kore rabe, baru paturaw.
Sapa na nangagidan ng mga giniinom mo.
Minum pa danaw.
Sangkit tape.
Makadingag to pa mauwawa na ka, pat minaw.
Ako nga, yung lagayan ko na yun, kulang pa sa akin sa isang araw.
Lalo na paggising ko sa umaga.
Katabi ko rin niya matulog pa yung ganyan ko.
Wala man lang, di man lang mabasa yung bunganga ko.
Kurang ay na makapag ano.
Tuyong tuyo.
Hmm?
Nagdikit yung dila ko sa ngangaw ko.
Kakintab namin dyan ngayon. <laughs> Pakintaban kami.
O, lalo, lalo na ako. Eh, skincare na.
Pakintaban kami tatlo. <laughs>
O, di ba ang kikinis namin? Kumikinang.
Yung isa dyan.
Easy-easy lang ako.
Yung isa, blooming pa din kami.
Kaya,
Haggard na.
Hmm.
bakit?
<laughs> Pagbubuti.
Ba?
Pagod na. Ay na.
<laughs>
Ang pagpuna.
Ito eh.
Ta eh.
Isa pang inuman tinang sabaw.
Mm, masarap. So ayan mga ka-dragon, sana nag-enjoy po kayo sa panibago naming episode.
Ubusin.
Kita-kits po ulit sa susunod nating episode. Ingat po kayo palagi.
Bye po!
Bye-bye po.
Love you.
Na.
Gandang gabi po sa inyong lahat.
Good night!